Tsaka Money Gaming po yun, sir, ha?
Apa, ka- kasi po, nagagalit, nagagalit na po ako sa mami ko kasi po kahit po pambayad ng kuryente, ginagastos po niya pati po tubig. Eh po, lubog na lubog na po siya sa sa utang. Kakalaro po ng ano ng ng laro.
Pero, mm, pero sir, if ever naman po ha, subukan niyo lang po yung update natin ngayon. Malay niyo, sir, mabawi niyo po yung naging talo niyo. Yun lang, sir, bisitahin niyo po yung lodi dot com. And nga pala, sir, kasama po sa update namin yung uh, daily cashback.
Ay, tigil-tigil niya sa loob dito na ino na yun.
Tinataas po namin ito at yung aming turnover naman na dati.
Pagkaganto lagi ng bengko.
Yun lang, sir, may katanungan pa po ba kayo? Suggestions or feedback sa website namin?
Kung kailan daw po magbibigay, sabi po ng mami ko. Kasi po, yung ibabayad daw po niya ngayon sa tubig ay itataya daw po muna kung kung mananalo po para po pandagdag sa tubig, pambayad.
Magkaka-rebate sa, magkaka-rebate di.
Actually, sir, wala po yan. Sir, baka hindi naka...
Pero may rebate po yon. Maglalaro daw po mamaya si mami.
Bago ang turnover ay, ang rebate mo ay twenty, ang turnover ay fifteen mil.
Maglalaro daw po mamaya si mami. Pag daw hindi po siya nanalo, ipa- idedemanda daw po kayo.
Okay po, sir. Pero subukan niyo na lang din po. Wala naman pong problema yon.
Sige po.
May katanungan pa po ba kayo?
Take... Wala na po. Thank you po.
Nakapugi.
Okay po. You're most welcome po. Bisitahin niyo lang po yung link natin.
Biglang, biglang na.
one A dot com. And I hope po na isa po kayo sa player na makawi-withdraw ng malaki ngayong araw na to.
Apa. Yung isa ka daw sa player, mami.
Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Goodbye po.
Mga ka-withdraw.
Bibigyan?
Apo, thank you po. Thank you. Ingat po.
Punta na.